At uh, for the first time, for the first time mga bossing ha, hindi sumang-ayon si Inday Sara sa uh, ginawa ni P B B M. For the first time. At titingnan natin mga bossing kung ano ang magiging epekto nito sa Uniteam. Kasi kung mapapansin ninyo, uh, for a year and a half na, si Inday Sara hindi siya nagsasalita ng anything bad against uh, P B B M. At hindi rin siya nag-o-oppose sa any, any decisions na ginagawa ni P B B M. Wala kahit na ano, wala. Kahit na anong desisyon ni P B B M, wala siyang problema. Because again, sabi nga niya, eh, tandem sila eh. Dapat they, they will, they should work hand in hand. Na, kaya nagtataka tayo, bakit nagsalita si Inday Sara ngayon? At eh, ano ba to? Simula na ba to? Na magpipiyok na si Inday Sara sa mga ano, sa mga issues na dinidesisyonan nila? Ayan ha, tingnan natin. Tingnan natin mga bossing kung saan mapupunta to. Kasi mantakin mo noong mga panahon na walang masamang sinasabi si Inday or walang uh, walang mga ganitong uh, statement na hindi siya pabor doon sa kanilang mga desisyon. As in, for the longest time, since the start, si Inday Sara sumasabay lang sa kanila. Sumasabay lang sa agos nila. Pero ang dami pa rin naninira sa kanya. Ang dami mga pulawan ng mga ensimada vloggers na naninira kay Inday. What more ngayon na tahasang sinabi ni Inday Sara na mali yung desisyon ng peace talks at saka nung uh, amnesty. Yan yung mga aabangan natin sa susunod. Malaki to. Sobrang laki nitong ano na to, nitong uh, issue na to. Kung noong hindi siya nagsasalita against the government, kabang-kaba sila. Lalo na kaya ngayon that she's speaking up. Na talagang nagsasalita na siya. Mas lalo na sila ngayon na medyo kakabahan. Ayan, pakinggan natin si Inday Sara patungkol sa kanyang kauna-unahan na hindi pag uh, ano, uh, kung, ano ba tawag diyan? Yung hindi pagpabor sa desisyon ni uh, ng uh, gobyerno patungkol sa peace talks and all.
Mga minamahal kong kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Taong twenty seventeen, personal kong nakita
Wait, wait, ah, sabi ni ano dito, meron na yung Afghan. Ah, oo nga, pero hindi naman yan, hindi yung ganito kalaki na talagang sinabi niya na mali.
O, parang sinabi lang, nag-, nagbigay siya ng statement ng sarili niya. Hindi siya nagbigay ng state kasi hindi naman na, natuloy yung ano eh, yung sa Afghan, Afghan na yan. And even the president denied it eh. So, uh, ano lang naman yan eh. Kumbaga, umugong-ugong lang yan. Ang, ang presidente natin nag-deny din naman dyan. So, uh, wala, walang ano, hindi natuloy. Ito kasi talaga, uh, usap-usapan na to, and uh, si, ano, ah, si Martin Romualdez is uh, very eager na ituloy itong peace talks na to with the communists. Oh, but anyways, tama, tama. Oh, medyo magkaiba rin sila ng opinion. Pero ito talaga kasi parang kinwestiyon niya eh, yung mismong desisyon ni P B B M.
Nag-aagaw buhay sa hospital ang isang biktima ng pinasabog na improvised explosive device ng mga N P A sa Mandug, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan, kabilang na ang mga menor de edad, ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Maraming batang estudyante ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil dinala sila sa bundok upang maging armadong terorista. Hindi na rin mabilang ang mga barangay captains, kagawad, security volunteers, pulis at sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang ating mga komunidad. Nananawagan ang kanilang mga pamilya ng hustisya. Subalit, hindi ito makakamit kung bibigyan natin ang mga teroristang grupo ng amnestiya sa pamamagitan ng Proclamations four oh three at four oh four.
So, hindi lang si B B M ang tinuligsa niya rito. Pati yung tatay niya. four oh three at four oh four. Diyos ko, four oh three yung kay P R D, four oh four yung kay Marcos yata. Basta, um, ano yun eh, uh, yung uh, batas is, ano niya, parang in-improve niya. And uh, if I, if you may recall, uh, pabor ako dun eh, dun sa amnesty. Kasi lahat naman merong second chance, lalo na yung mga mabababa lang yung kasalanan. Oo. Pero yung mga ma- matitindi na yung mga kasalanan, yung katulad yan, yung mga nagre-recruit ng mga kabataan, ng mga nasa Congress, ayan talaga, dapat talaga yung mga yan, eh, mawala na sa ano, mukha ng mundo yan.
Oo, pero ang ganda-ganda kasi nung uh, intro dito ni Inday. Sinabi niya na personally, ito yung mga na-experience ko. I was in uh, I was uh, ano on the ground. Uh, at ina-administer itong mga ito. Yung uh, nakikita ko na uh, personally nakikita ko, nakita ko na may mga namatay na, may mga magulang na nawalan ng mga anak, may mga magulang na nawalan ng mga asawa dahil sa mga terroristic acts na itong uh, N P A na ito. So ang pinupunto dito ni Inday Sara is meron po akong pinaghuhugutan. Ako po ang pinaghuhugutan ko is yung karanasan ko at naging mga karanasan nung naging biktima nitong mga teroristang ito. Kayo na nandiyan dyan sa mga peace talks, kayo na mga nagsusulong ng mga peace talks na yan, kayo na nagsusulong ng mga amnesty na yan, wala kayo, hindi nyo naranasan na malagyan ng dugo ng uh, biktima ng uh, isang uh, terroristic acts ng uh, mga N P A na yan yung inyong mga kamay. So hindi nyo alam, hindi nyo alam mga bossing kung anong ano, kung ano yung uh, uh, yung talagang nararamdaman sa ground. Yun yung sinasabi dito ni Inday Sara. So ako, magsa- magsasabi ako na hindi ko gusto yun yung inyong plano kasi nga uh, gusto ko talagang maubos itong mga to. Wala po silang karapatan para kausapin dahil una sa lahat, hindi po tayo dapat nakikipag-negotiate sa mga terorista. Dapat ganun. Hindi tayo nakikipag-usap sa mga terorista, sa mga kriminal. Dapat yung mga kriminal matakot sa atin. Bakit parang lumalabas, tayo pa yung ano, tayo pa yung nag, na, nag, ano yun, naninikluhod sa mga yan. O hindi ba? So, yun yung sinasabi ni Inday na yung mga nagdidesisyon tungkol sa peace talks, wala silang alam. Alam lang nila na may mga terroristic acts pero never siguro silang nagkaroon ng chance na makaharap-harapan yung mga magulang na nabiktima, nakidnap yung mga anak nila, hindi na nahanap yung mga asawa nila, nagpastol lang ng mga kalabaw nila sa bukid. Maraming mga ganong instances. Mga, ako meron akong ano eh, meron akong tiyuhin sa I think Cagayan Province na nagpastol lang daw siya ng kalabaw, hindi na nakauwi hanggang ngayon. Yung bangkay ng tiyuhin ko na yun, hindi pa nakikita, dekada-dekada na yun. Uh, so, kayong mga walang ano, walang karanasan, kayo yung ang lalakas ng loob na magpatupad ng peace talks, samantalang etong mga, kayo ba kinonsulta nyo man lang ba? Uh, mayroon bang pagkakataon na before kayong mag, uh, mag-decide tungkol sa peace talks na yan, bumaba kayo sa mga liblib na lugar at kinausap nyo yung mga biktima ng mga terorista na yan?
Oo, baka naman disi-desisyon nyo lang kasi nga gusto nyo mapakinabangan yan. Ano bang pakinabang nyo sa peace talks na yan? O kausapin nyo yung mga nabiktima. Halimbawa, oh nanay, balita ko, yung anak mo daw ay na-recruit tapos napatay ng mga sundalo. So galit ka ba? Kung halimbawa, makikipag-usap kami ulit sa mga sa mga N P A na yan para sa kapayapaan, ganun. Pumunta kayo sa mga kabayan-bayan tapos magtanong kayo ron. Pabor ba sila sa gusto ninyo? Kasi parang nangyayari, nagdidesisyon na lang kayo ng kayo-kayo lang. Hindi nyo man lang natakausap, natatanong yung mga biktima talaga. Katulad yan si Inday, ayaw niya kahit hindi siya nabiktima, nakausap ni Inday yung mga nabiktima sa probinsya nila. Kaya nga, gumawa sila ng paraan na yung kanilang probinsya ay maging insurgent free. Ganon kahusay ang mga Duterte sa Mindanao, sa Davao. Nawala yung uh, insurhensya. Walang mga aktivista-aktivista dyan. O so siya, sabi niya, meron akong first-hand experience na nakita ko mismo ng dalawang mata ko, na experience ko, nakapag-apologize pa ako dun sa mga namatayan o, dahil uh, dyan sa laban natin sa terorismo na yan. No? Tapos, o kayo ba, kayo ba, nasa militar kayo, na, nagpunta na ba kayo dun sa mga namatay sa bundok? Yung mga asawa ng mga namatay doon, natan- natanong niyo ba sila na okay lang ba sa inyo? Kasi namatay yung asawa mo sa pakikipagbarilan eh. Ayaw na sana namin na mamatayan yung iba pang mga asawa, kaya okay lang ba sa'yo makipag-usap tayo sa kanila, makipagkaibigan tayo sa kanila? Ano sa tingin niyong sasabihin sa inyo ng mga asawa na nagbuwis ng buhay para sa bayan? Oo, sabi nga ni, ni, ano, ni Marlo Torres, oh, ayaw ni P R D sa peace talks, mga bossing. Ayaw din ni Inday. Kaya nga takot na takot yung Makabayan Bloc eh, na manalo to si Inday. Uubusin talaga sila nito. Okay, play.
Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me, as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists.
Ganda nun. I'm speaking not for myself but for those who experienced yung ano, yung terror nila. Ang galing nun. Hindi ako nagsasalita dahil may pangarap ako sa politika. Nagsasalita ako dahil nasaksiyan ko mismo at ramdam ko yung uh, yung terror at yung paghihirap ng mga namatayan. Galing ah.
Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa N T F L C A C at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo, lumalaban na ang mga komunidad.
Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Apo B B M, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the N P A, C P P, N D F P. Mister President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Shukran.
Ganda, no? Ang ganda, alam mo, sobrang ano, sobrang linis nung uh, statement na ito. My goodness, kahit na sabihin mo pang meron siyang binabasa, ang ganda nung ibig sabihin. Parang uh, hindi tayo magkaaway, pero marami dyan sa paligid mo ang mga loko-loko na puro sarili ang iniisip. O, puros mga kabulastugan lang yung mga yan. Kaya ikaw, huwag kang makikinig dyan. Kaya eto ako, ako yung number two mo. Uh, ako'y humihingi sa iyo ng uh, uh, suporta at ako'y nagbibigay ng advice. Siguro naman being your number two, eh baka pwede mo akong pagbigyan. Hindi number two na jowa. Number two, P B B M is number one, she's number two. So ako yung number two mo. So siguro naman, baka naman pe pwede, uh, ibalato mo na dito sa akin dahil talagang kung namamayagpag pa rin ang N P A ngayon, samantalang sobrang uh, tindi na ng uh, ating ano ah, ng ating uh, fight against them at nananalo na tayo, sabi nga niya. Nananalo na tayo, uh, lumalaban na yung mga communities, hindi na pumapayag yung mga communities na mabudol sila ng mga terorista, nabudol sila ng mga ano, ng mga politiko, pero hindi sila hindi na sila nabubudol ng mga komunista na nare-recruit recruit sila. So dahil nga lumalaban na ang ating uh, mga local governments at uh, marami nang talagang nag-denounce ng kanilang allegiance dyan sa grupo na yan, wag nating sayangin yung effort na anim na taon or at least mga apat na taon na effort ng gobyerno. Ang daming umuwi sa atin na nakabody bag na dahil dyan sa laban na yan. Tuloy-tuloy na natin hanggang sa maubos sila kasi hanggat hindi natin, uh, hanggat nakikipag-usap tayo dyan, konti na sila ngayon, dadami pa ulit sila ng dadami ng dadami. Marami pa pong mga anak na mawawala sa kanilang mga nanay. Marami pa pong mga Negosyo na masusunog. Marami pa pong mga kababaihan na maaabuso. Marami pa pong mga lumad. Marami pa pong mga lumad na salat na nga sa ano sa edukasyon, salat na sa ano sa buhay, yung marangyang pamumuhay eh nare-recruit pa ng mga. Oo, so yun ang sinasabi ni ano, hiling namin. <laughs> Uh, sabi ni ano, hiling namin, so he's not with B B M. Yes, he's not with B B M dito sa issue na to, yung uh, peace talks. Again, ah, ako I am ano, I am uh, pro uh, amnesty kung matutul- matutupad talaga yung guidelines ng amnesty na etong mga very light na mga cases na ito, na mga kaso ng mga nakakulong, eh pwede silang bigyan ng amnesty. Pero bago mo sila bigyan ng amnesty, you have to also check if talaga bang reformed na sila. Kasi baka mamaya, labas niyan, diretso ulit sa aktivista yan, gano'n na naman ang gawin yan. Oh, so you have to make them, ano, make them swear na, na we're really, tapos na kami sa pakikibaka. O mga ganon. Kasi katulad yun si Ka Eric, galing din naman siya sa ano, galing din naman siya sa kilusan, mataas pa posisyon niya, pero kita mo ngayon, nakakatulong na sa bayan, di ba? So gamitin natin, gamitin natin yung mga ano, gamitin natin yung mga um, uh, yung mabibigyan ng amnestiya na yan para labanan yung ano, yung mga dati nilang kadre. Di ba? Di ba? Napakahusay nitong ano, nitong uh, speech na to at pakikiusap, pag pagtangis ni uh, Inday Sara kay B B M. Sana lang eh mapahinggan siya ni B B M. Tingnan natin <laughs> kung uh, ano ang magiging reaction ni B B M dito because